Makapit pa, makapit pa gulong. Ayan guys, si Marvs T V nandito kay Kuya Denz. Ayan. Oh.
Ha? Manibela mo?
Nagpagawa ka, nagpagawa ng ano, yung convert ng F C Mags, nagpa-install sa harap. Ayan yung motor natin, oh.
R C P ka mo.
<laughs> Next in line.
Dito ka mo yung Super five niya na motor.
Ah?
Super five.
Super five ba ang tawag dyan? <laughs>
Harap malakas yan. Harap malakas. Ito lang hindi ako masyado.
Testing mo yung preno.
Ano?
Okay. Oh, ayos. Huh.
Likod lang.
Gumuguhit pa. <laughs>
Ha? Likod lang.
Sige, doon. Ikot mo doon.
Kapilin ko lang muna yan. Alam mo, bumusong pintura niya. Ikot ka riyan, kanan ka! Ikot lang, paikot lang ka mo yan.
Oh. Paikot lang yan, paikot.
Ito na naging big time to. Lakas ng barat eh.
Eh, eh ganun talaga maging negosyante eh. Lahat, lahat ng sentimo binibilang.
Sabagay. Wala ka talaga kumasin ko ng mga ano eh.
<laughs> Sana?
Sabi ko nga, alam mo kung gusto pang show yung motor, mag-asyo ka. Oh, maganda ng asyo. Sabi ko kasi pag naikabit yun, parang kotse yung kwento. one thirty lang pero
May, may good news ako sa iyo pagdating dyan.
<laughs>
Kasi pinakancel ko na yung order ko. Alam mo ba kung magkano yung F C Mags?
Oo.
walong libo.
Oo, di ba? Mag-asyo ka na.
Kaya nga.
Dalawa pa. Ayos?
Makapit pa, makapit pa gulong.
Pangit ng ano na talaga. Manibela? Ay, hindi ko nakasalanan yan.
<laughs>
<laughs>
Machine shop na gagawa niyan eh, no?